Yan, dumampot na lang po kayo din kung kayo taga rin sa barangay. Oh. Luad, ay sabi mo luad karwas at oh. Yari, ang dami. Ayos dan, ingat po ang lahat. Dito na rin po. Bala po, naging easy harvest po yung naging easy harvest po yung pagdaan ni Bagyong Aghon, no? Yan. Nagbagsakan po ang napakaraming ano, bunga po na ring mangga din sa harap ng bahay. Oh. Pagkakakapal po. Oh. Ayan, atin pong pupulutin. Oh. Aray, nakakatisod pati. Easy harvest po ang nangyari. Kailangan lalagyan. Ah, pagkadami. Yan, dumaan po dito sa atin ng ano. Dami. Aba, pagkakapal po. Easy harvest. Ah, dami na yun. Utol ah. Pagkakapal, oh. Aba. Atin po muna titimbunin. Pagkakapal. Kaya dami.
Natin pupulutin.
Aba. Ang laki po naman yan. Salamat po sa punong napakalaki. Oh. Na siguro
Ito, ilagay natin din. Ibibigay natin dun sa mga makakagusto mamaya ng mangga.
daang taon na ho ang nakaano. Tabi ito. Ando. Dami, mangga. Wag yung ano po. Apekto po. Baka may pumatak pa ah.
At baka utol maka-aksidente sa ano, mga motor.
Oo nga, ay, delikado rin sa motor. Atin po titimbo din sa isang tabi. Hanggang dulo. Pakadami po. Wasak yung iba. Diyan na sa puno.
Talaga po fresh na fresh. Ano po mahilig sa mangga oh. Ang ganda pa eh. Easy harvest.
Ah, agap na yan utol ah.
Baka makasidente. Ano po, almusal at hapunan. May bagyo ah. Doon sa malayo. Ang dami ba?
Yan, pagka gusto ninyo.
Ang dami ba?
Sayang.
Easy harvest. Pagkadami po. Ganyan pala pag bumunga mangga. Pagkadami ba? Ay, pakdulas.
Nag-burn out ba kagabi?
Na-burn out. May maliit din. May anak lasa na rin maliit na rin. Para tama bertid sa lahat eh. Hindi ko na po muna bibilangin at masyado madami. Para pa yung masarap baka dyan, maliit eh. <laughs> Nabusog. <laughs> Nabagyo.
Dito ka sa gilid, dito ka sa gilid.
<laughs> Nabagyo. Pagkadami ama. Yan ang ako sinasabi ng ano eh. Kumbaga, napakarami. Ang dating ng ano, kumbaga parang ulan. Pagkadami-dami, tapos pag naman nawala, walang-wala naman. El Niño naman. Na-harvest ko na isang bigayan na eh. Ay siguro po kahit kayo medyo mumukat-mukat pa eh, talagang kayo dadali na ng puting ganun eh. Kahit mumukat-mukat pa, talagang kayo panood rin ng pangunguha. Pagkakadami.
Aba. Tatapon na po natin yung ano. Pagkadami. Ang dami po. Balik tayo po doon sa balita tayo na sentro ay Quezon. Yan, ingat po sa lahat. Oh. Baka yung po mga bibiyahe. Baka may mga nabuhol na puno o mga kuryente po. Aba. At saka po, ang nakalagay doon ay ano, mag-ingat sa landslide. Oh, tama po yun yung sinabi ng mag-newscaster. Gawa ho ng ano, yung tuyot na tuyot ang lupa. Pag nabasa po talagang posibleng humusus pababa. Landslide ho ang kalalabasan. Ay, nakakaawa yung aking pipino talagang. Alas 3 pala po ng madaling araw ako nagngangalit na. Oras na ngayon. Kaya diretso lusong na agad. Dami pa rin. Ang dami. Ano po pulutin po ng mga bata. Papamigay po natin yan. Madami po dito na hingi na bata. Yan ay tukoy na. Disclaimer lang po, ano, sa lahat po ng dadaan. Ari po ay pwedeng hingiin kasi oh, hindi ari amin puno. Ako po ay nakisuyo lang din sa lagay na ari. Akin tinimbon at baka po may dumaang motor. Ay hindi lang sila nabasa, maaksidente pa. Oh, yan po hindi sa amin puno, tapat lang ng bahay. Yan po sa mga bata na gusto manghihingi, yan oh. Pati po sa mga matanda kung sino may gusto. Yan po ay pwede. Makikita po naman ninyo diyan pag may nakapatong dyan sa unahan ng bahay. Yan po ay pwedeng hingin ninyo. Pwedeng kuhain. Oh. At yan po yung purpose lang namin talaga, tipunin yung mga manggang iyan. Hindi rin po yung sa amin, ang kapal pa din ako. Talaga nga ho, kung tama po ba yung sabi ko, easy harvest yung nangyari.
Kapal po. Lalo na siguro sa likod ng gubat. Ang kapal po, pero ano na lang ako ating papamulutin. Sa mga daan. Yan, kung po kayo may mangga din at kayo nasa banda din sa ano, puntahan nyo na yung puno ninyo. Padami-dami ho yan. Kung kayo nasa banda din, nadaanan din ng hangin malakas. Nung hindi pa po nabagyo, nalaglag na yung mga lutlot. Away ngayon pati manibalang. Laglagan.
Parang pinuti.
Yo, Kuya Lito, pagkadaan magdala. Punuin mo yung bag mo, ha?
Yan dami. Yan ang dami tibao.
Ah, ay di. Punuin mo yung bag mo at away.
Parang pinuti ano.
Aba, ay daig pati yun, laglag pati dahon.
Alam, ay dahil pa dahil pa.
Yan, dami na po, ang pinupulot. Magkaano pa?
Ay, magbubuti.
Yan ang aking pipino, nakaakyat pa man din sa balag. Huwag ka lakas na yabo pa yan, oh. Ay, ano yan? Ay, si Tipig dadala ko. Pagkadami, aba. Ang dami pa po. Eh, service. Oh. Ang dami. Bali, dalawang purpose din po naman ay ano, maraming nagdarasal siguro na ilang araw na na bumigay ang ulan. Ay ngayon po naman, sabay ang ulan hangin, kaya ho nangyari bagyo. Sa ibang part po naman siguro, talagang mapapakinabangan yung ulan. Kahit saan po naman, oh, dito po sa atin. Tapos yung iba makakatanim na ng halaman yan. Shoutout po sa inyo. Sana naman makarami rin tayo ngayon ng ano, pananim. Ari, oh, payang-paya ko. Ari, malinis po naman, no. Ah, talaga nakusit-kusit, oh, nakuslit-kuslit. Oh. Aba. Ngay po, oh. Tagod din dyan, Minggo.
Ah, tamis. Ay, ate ho eh. Tutukain mamayang ano ng manok. Yung pong walang puno, ah, ang dami din oh. Kakain mo tayo. Ngayon po ang nangyari, ano? Awan tawag sa bigla ang mukbang. Wala sa plano mukbang. Ah. Nasirit-sirit. Mumukbangin po natin na rin. With weather update. Dumaan po dyan sa amin alas 3. Madaling araw. Tayo, magdala! Punin mo yung bag mo, hala. Magi manindal, magkano ka po ba? Ha? Magkano ka po? Magtatabas?
Agap ni Teo.
Kung kayo nagdadala na rin. Punin mo yung bag mong haversack. Ayos na yan. Ah, talaga pong ingat po ang lahat. Yan, yung may gusto ng mangga na ay. Bali, ito po ay ipapahingi natin. Marami po dito nang hihingi ay. Ayan, dalawa na yung inalok natin. Tumanggi pa. Ay, hindi ko na rin pinilit at baka masira yung kanilang bag ay baka mapuno. Yan, dumampot na lang po kay Dini kung kay taga rin sa barangay. Oh. Luad, ay sabi mo luad karwas at oh. Yari, ang dami. Ayos na, ingat po ang lahat. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Episode na to po. Sinimpa natin para hindi makaaksidente ng ano, ng motor po at daan po ay at saka po ng ipapahingi din natin. Yun, ingat po palagi sa bagyo, sa lahat po ng pagkakataon. Bye!